Ano, Malaysia ba yun?
Anong masabi mo kay ano?
Yung bata, 8 months.
<laughs> Video na naman. Oh.
Ah.
Gago, biyasa sa Yossi.
Huwag niyo na tawagin si Lina, babaero ha.
Pinapaikot ko pa, gago. Pag hindi rin naka-Yossi, wawala.
Ayo ha. Huwag niyo tawagin yun.
Oo.
Ha?
Oh, gago.
Ah.
Ang bubugbog pa nga eh. Oh, putang ina.
Hmm. Huwag niyang tawagin si ano, si Lina Babayero.
Oo. Oo, wag ganon.
Tapos may 4 years old pa.
Pero minsan, okay lang din pag sabihin mo.
Ikaw, Lee, ano masasabi mo?
<laughs> Ikaw, ano masasabi mo?
Tatakip ka pa?
Ikaw, pre, ano masasabi mo, pre?
Thomas.
Ano yun, tawagin
Oo.
Wala, wala.
Babayero?
Oo.
Huwag nyo natatawagin.
Thomas, Thomas.
Oo, to.
Thomas, Thomas.
Lahat dito, lasing.
Ikaw ba, Ding?
Ah.
Text ko na lang, papasukin kita eh.
Thomas.
Nga ba, Ding?
Sige, oh, yan. Ganyan lang kami.
O yan, tama si Wawi.
Oo.
Text nyo na lang ako.
Pakita mo nga yung iniinom natin. Isang tagay sa...
Pakita mo yan, pakita yan!
Yan. Pera.
Emperador!
Yan lang.
Emperador lang. Isang tagay sa tagumpay.
Maliit lang.
Yan lang kami.
Isa lang.
Oh, mahina lang kami.
Itong tagumpay.
Yan. Itong malupit.
Oo.
Yan.
Thomas!
Mark, ano Mark masabi mo?
Ha, huli ka.
Ah.
Kailangan na magbuklod-buklod.
Kailangan na
Ah.
Wala nang pang-inom.
mag-aklas.
Oo.
Ah.
Kasi alam mo naman, nagbabago yung panahon.
Ito, api oh.
Okay na yan.
Gigipit, nagigipit na tayo lahat.
Okay na yun? Nagigipit na tayo?
Oo, oh, gipit na gipit na.
Ikaw, wow! Ah.
Kaya ka sa buhay.
Basta, Emperador
Basta may emperador dito. Oo.
Basta may alak.
Emperador lang.
isang tagay sa tagumpay.
Isang tagay sa tagumpay. Yung nakaitim babaero yan.
May alak.
<laughs> Hindi, joke lang yun. Lahat na sinabi namin walang katotohanan. Ito'y pawang kasiyahan lamang.
Serbisyo ang katoto.
Lahat na sinabi mo lang.
Nasa ashtray mo.
<laughs>
Ayun na yan.
Ba,
Okay na yun?
Tama na yan. Okay na yan. The end.
Oh, Astri. <laughs>
Astri.